Marbs.
Hey, Marbe. Kadto sa Marbe kay na music. Mag-hi ka. Namuhi na mo.
Wala pa, vacant tayo na mo ron.
Bikan. Kadto ha. Yan po guys, uh, sa mga bago pa sa ating uh, channel, uh, si Marbe po. Yan, uh, matagal na tayong pabalik-balik kay Marbe. So hindi na tayo pumunta doon sa bahay nila kasi may may lakad pa kami, patungo pa kaming Toong. So uh, dumaan kami dito sa Tambungon sa paaralan ni Marbe. So dito kami sa Suok-Suok gamay kay naisounds dito. So ang uh, paaralan ni Marbe ngayon, ano po ay nasa sitio, sitio, nandyan sa likod dito sa Tambungon. So Marbe, uh, uh, unsa man, wala na may klase.
Napa.
Na pa?
Four to five.
Ang break ninyo ron?
Oh.
Okay lang makalabas?
Okay ra. Nakita ko sa guard.
Nananghigas guard?
<laughs> Boss.
Oo. Oo. Yan po ay uh, dumaan kami dito ngayon. Mayroon kaming iabot na another allowance galing ni Miss Jal. Miss Jal sa Davao. Ah, maraming salamat Miss Jal sa Davao. Gaya yung sa nakaraan, no? So, pasalamat ka. <laughs>
Salamat, Ma'am Miss, Miss Jal.
Hmm. So, pang-allowance ninyo ha. Yan na uh, mayroong mayroong uh, two K. one to uh, two thousand uh, galing ni Miss Jal. Ha? Sana makatulong uh, pamasahe, no? So kanina naglakad ka lang.
Tama, wala, liti ko.
Napa kay kwarta.
Naa, budget na ko.
Budget ra nimo. No, pasalamat ni Miss Jal again.
Salamat, Ma'am Miss Jal sa Toki. <laughs> Maraming salamat po.
Oo.
Salamat talaga sa iyong supor- suporta dahil ako ay nangangailangan ng pera sa sa pag-eskwela.
<laughs> Oo. Yan po, uh, yan lang po ang ano namin, sadya namin dito ngayon, si Marbe lang talaga. Yan, maulan-ulan, maambon-ambon. So mayroon pa kaming lakad, patungo pa kami sa ano po, sa Toong. So sige Marbe ha. Uh, ah, mag-snack ka muna. Dali, dito. Ha? Sige na. Snack ka muna. Anong uh, ilang minuto ang ano niya break?
One, one hour.
Ano, dali, snack, snack muna.
Pero pwede ra man magkusog pero di mi makagawas man.
Oh, mao maray paborito nga subject sa uban, no?
Math, di ka mo math mo
Ang paboritong subject, recess.
Oh.
First year college po, uh, si Marbe. First year college. So, yeah, okay lang pag-eskwela.
Kaya man.
Ha? Magaya ra. Ang kapoy lang maglakaw no, paingon balay og sa dre sa kano.
Padung uli.
Na, day. Usa ba duha ka tagos mo? Duha ka tagos usa ra.
Usara, usara, usara.
Duha on mabi. Duha ka takos.
Mo?
Duha lang day.
Duha, duha.
Oh. Kung mahiya.
Yan.
<laughs>
Asa si papa nimo, mama nimo?
Si Papa, nas balay niya si Papa kay nakapag trabaho sa silingan.
Nakapagod trabaho yung papa?
Oh. Kuan, construction.
Construction.
Maghimo og balay ba?
Yan.
Ah.
Buti na lang naka ano, nakatrabaho ng papa ni Marbe. Uh, so sige lang anam ginang kinabuhi no. Ang ikaw pa padayon ra sa pag-eskwela. So okay na dito sa Sitio, Sitio Tambongon kasi ano po yung uh, walang tuition, walang tuition pay, mayroon lang mga babayarin no, mga project. At saka siyempre yung baon, pamasahe, no? <laughs> Nindo tanaw si Marbe basta naka-uniform.
Hmm. Unsay course nimo, Marbs?
Kuan, B Ed.
The education.
B eight, unsa man ang B eight?
Eh, Bachelor of Elementary Education.
So sa elementary gina magtudlo.
Mm.
<laughs> So yan po ay yung tindera dito. Kaangag manok.
<laughs> Kano ba?
Yan.
Dili.
Bumili pa ng kanin kasi naubusan silang kanin.
So yan po ay nakausap natin si Marbe ngayon. Maraming sounds dito, sana hindi tayo makapiright. So dito kami ngayon sa Tambongon. So one hour po yung break ni Marbe. Nagpaalam lang sa guard. Okay ra ba din guard nga mo kuan?
Oh, kay nangutana ko, naa ba kakita ba mo katong lalaki nga nay kuan ila ni ba? Ano siya, oh, ikaw rin gipangita ko, oh, pwede sa mo gawas siya. Siya, oh, naa pa man na ilang motor. Nangita ko, sige ko guwat wala man di at sa gate.
Ay ulan man.
Oo.
Nimo lang gawas, hindi pangita nimo. Gawas na lang ka.
Oh, ako pwede mo gawas siya. Oh, kay naa pa man ilang motor na
Okay, sige may tanaw-tanaw dito ganiha.
Bawal mo gud maka-cellphone basta magklase.
Hmm. Okay ra karon nga na may one hour.
Bawal ang cellphone basta sulod.
Bawal basta time sa klase.
Nya kung walay klase, pwede ra.
Pwede ra. Pero oh, inana.
Maka-video-video mo.
Di day gamit ang inyong C P sa inyong pag-sila.
Dig gamiton drive moingon ang maestra na gamitan niyang cellphone pag panguha og kanang information about ana nga topic.
Hmm.
Nara? Kaon?
Wala kadaghan.
Ah, daghan di ay.
Daghan pa mo sa kakuha no? Kuha yung manok day.
Pahurat ko na sa imo dai.
Yeah.
Manok re, okay, okay pa na inyong manok re. Hindi na mulupad.
Okay pa kaayo. Asa ni dai kani?
Pipili na asa na ginamit.
Sugasa na te.
Duha? Duha?
Pwede na to.
Di naman ni maulo si Marbe na mo kay dugay na may sig balik-balik nila ha.
Ah, taga asa na siya?
Anak ko.
Ah, anak ko. Ah, doon lang.
Mura ra sa nig anak na mo.
Bitaw. Hmm, swerte kay kaday. Ang kamot og eskwela.
Kamo taon ni siya kay duha yang paningkamutan na ni eskwela og pagpanambok.
Oo.
Ating ating iwan na.
Na mo'y soft drinks day? Ah. Barbs, kain ka lang ng kain.
Du, duha ani dai.
Para hindi ka magugutom.
Kana kana duha.
Kaon ka mayo ha? Huwag ka mahiya.
Yung ulam ni Marbe, manok.
<laughs> Yan. Chicken.
Chicken. Unsa soft drinks mo?
Sa unsa na tanan?
Yung
Coke or Sprite?
Royal lang.
paborito mong soft drinks.
May buko juice.
Royal lang.
Royal.
Kaon ha, kolo ha.
Ay, pinakain namin si Marby dito. Kasi ano nila, snack time, bacon time.
Yan po guys, uh, pinakain namin si Marbe ngayon kasi ano. Kanina, kanina ano pong yung ulam ninyo sa tanghalian?
Kuan, parang akong talong.
Ha?
Hello.
Tao.
Talong? Nagkuan mo, nag nagprito? Unsa man na ninyo?
Oh, gaprito.
Mao yung sudan sa paniud to.
Mm.
Mar Marby.
Sa bawi karon kay manok. Salamat ka ni Miss Jal. Miss Jal, maraming salamat po sa inyo. Miss Jal sa Davao. Maraming salamat talaga sa lagi niyong suporta kay Marbe, kay uh, Gisa, kay uh, Noela, at saka yung ano, yung isa bro, yung isang lalaki doon na kapitbahay ni ano po ni Noela.
Ah.
Bigyan din natin.
Si Jisa po, ah, si Jisa po ay wala pa doon sa bahay nila kasi nag-take ng exam sa C T O doon sa Cebu City.
Sa mga pagdaon. Carmen.
So dinaanan namin kanina, wala po, absent po sa pag sa kuan po, hindi po pumasok kanina. So ngayon po ay maulan-ulan pa, medyo hapon na, patungo pa kami sa Tuong. Mukbang na mukbang.
Mm.
Vlogger sa Ben eh. Vlogger sa niya.
Mm.
Vlogger na si Aw.
Sa kayong tindera dito, vlogger din. Promote mo channel mo.
Vlogger oh, daghan na kayo tang vlogger oh.
Inday.
Puro sa vlogger.
I-promote imong channel oh. Uh, Paki-follow po.
Oh.
Vlogger din yung ano dito, tindera.
Oh.
<laughs> Unsay ngalan sa imong vlog?
Pati si Marbe, vlogger rin.
Unsay ngalan sa imong vlog? Ha?
Isay.
Design?
Isay.
Design? Ah, si Design. Oh, naa si Design dire.
<laughs>
Si Design.
Hello.
Ang atuasang kuan ron, ang atuasang kuan si vlogger na si Aw. Oh.
Oh, vlogger na siya oh.
Ako na lang mag-video,
Kalma ra kayo na.
Paki-follow.
then kamo no.
Yan po guys, uh, tapos na pong kumain si Marbe. So kami po ay patuloy na sa lakad namin si Marbe, babalik na sa school. Balik na kasi eskwelahan.
Okay ra ba? O, o pa may score siguro. Sige ah. Mga ma'am, salamat kayo. Nabusog mi sa inyo ang barbecue nga kamote.
Kamuti tiyo.
Ah.
Balik-balik kami sunod.
Sige.
Balik ko mo ay.
Sige. Bye-bye.
Balik kami. Dako kay na eskwelahan di ano? Asa mo? Asa mo nga floor?